Hi, ma'am! Kumusta na po kayo dyan? Ayos lang po ba kayo dyan?
Hi guys! Welcome to our vlog!
Today, pag-uusapan natin ang isang bagay na hindi natin ma-imagine ang buhay natin nang walang teknolohiya.
Napakalaking tulong nito sa atin sa araw-araw. Pero paano nga ba? Tara, alamin natin.
Hi, ma'am! Kumusta na po kayo dyan? Ayos lang po ba kayo dyan?
Dati, sulat at telegrama lang ang paraan ng komunikasyon. Ngayon, isang click lang, pwede na tayo makipag-usap ng mahal natin sa buhay, kahit nasa ibang bansa. Social media, video calls, at messaging apps na nagpadali ng koneksyon natin sa isa't isa. Ang layo ng narating ng teknolohiya.
Sa trabaho at negosyo, hindi rin nagpapahuli ang teknolohiya. Mas madali ng paghanap ng trabaho online at maraming negosyo ang lumalago dahil sa e-commerce. May online shopping, cashless payments, and digital marketing na nagpapabilis ng transaksyon. Kung may internet ka, may oportunidad ka. Isa rin sa pinakamahalagang ambag ng teknolohiya ay sa kalusugan. Salamat sa makabagong medical equipment, telemedicine at health apps, mas mabilis ang gamutan at mas madaling magpakonsulta.
Lalo na ngayon sa pandemic, ang teknolohiya ay naging daan upang makakuha tayo ng tamang impormasyon tungkol sa ating kalusugan.
Isa sa
Malaking tulong ng teknolohiya ay sa edukasyon. Dati, puro libro lang at blackboards, pero ngayon may online learning, e-books at educational apps na magiging accessible para sa kaalaman kahit saan ka man sa mundo. Kahit nasa bahay ka, pwede kang matuto. Amazing, diba? Kaya naman, hindi maikakaila ang teknolohiya ay isa sa malaking tulong para sa ating buhay. Pero tandaan, gamitin natin ang wasto at res- responsable.
Ikaw, paano mo ginagamit ang teknolohiya sa araw-araw? Comment down below. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para sa maraming pangkwentuhan.
Hanggang sa susunod na vlog! Bye!
I should keep it real, real,
High volume. High volume. High volume.
Am I really that much?